Sa akin pakiusap lang, tama na tumigil ka. Hindi na kita mahal, mawala man ako sa piling mo. Eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede ba ba. Di na pwede ba. Stay, yeah. Let's go. Kabigha-bighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na, oras ko ang bilis na ng takbo.
Wow!
Wow. Unti-unting na nawalan ng sigla habang tumatagal ang panahon, tila ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin, di nagkatotoo yun. Hiniling na gayon ay dumaan at tala sa ating dalawa, iniwan mo akong suluhang sa gitna ng ulan. Ngayong umasa kang wala ka nang babalikan sa gitna ng ulan. Kinausap mo ako at ang sabi mo, ang sinigaw ng puso mo, ako mahal. Sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang aking mata, mahal pa din kita. Let's go! Pagkatapos matapos maubos at maibuhos lahat na sa akin sa iyo, muli kang babalik kung kailan ka masaya na kuha mo ng mga dulot mo. Mga sakit na dulot ng nakaraang kabaliwan, matuturing na ngayon tinatawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidahan mo't pinagbidahan ko. Kala ko pa naman ay ikaw na, katangahang ibigin ka. Yan ang tangi kong nalaman mula ng aking nalaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ang damdamin ay sasabihin mong ako'y mahal mo. Kaya ko pa naman umibig at muli sana magpatawad kaso ay hindi sa'yo.
Wow!
Kinausap mo ako at ang sabi mo, ang sinigaw ng puso mo, ako mahal. Binibini ko, totoo, titigan mo ang <laughs> Let's go! Isang lingon na lang para ika'y makalimutan na wala naman sa ating hadlang. Sadyang pinabayaan lang, lahat naman ay nilaan ko para lang sa'yo. Yan na ang una at huling malaking pagkakamali ko na nagawa. Tila ba ang pangarap ko'y biglang nagiba? Pero kahit na magbalik ka pa, handang sigaw ng puso, hindi na pwede pa. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako nang sabi mo, ang sinigaw ng puso mo, ako mahal. Binibini ko, totoo, titigan mo ang Kaso di na pwede pa. Sa gitna ng di ka kawalan sa akin pa. Kiusap ng tama na tumigil ka. Di na kita mahal. Mawala man ako sa piling mo, eto masaya pa din naman ako. Makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Di na pwede pa. Kao kasi, yeah. Ayoko na sa'yo. Kabisado ko pa pala yun. <laughs> Sa gitna ng ulan pero tirik yung ano. <laughs> Maliwanag, maaliwalas yung panahon. Sa gitna ng ulan tapos ganyan yung ano, <laughs> bungad ng haring araw. <laughs> Ano lang natin, no? Paulanin natin kasi sobrang init na ng panahon ngayon, no? Hindi pa umuulan. Ay siguro umulan sa ibang parte ng ano, ng Maynila, no? Pero yung natsyempohan kong ano, hindi pa ako naabutan ng ulan. So ito ang mga nakaraang buwan, dalawang nakaraang buwan, no? Nakakamiss din yung ulan eh. Malutong na yung pagkakatupi ng ano ko ngayon eh. Tawag dito, kapote ko eh. So gusto ko naman siya mabasa ngayon. <laughs>